Ito yung kicker niya mga boss, oh. Kahit isang daliri mga sir, kaya oh. Putang ina, lost compression nga to. Mga boss, uh, magandang araw sa inyo. Ayan, kami sana ay nagkakalkal, kaso may dumating na customer. Ayan, si boss, taga saan ka sir?
Sa Pablo, boss.
Anong papagawa mo nga boss?
Come.
Cam lang ano. Itong kay sir naman, goods pa, pero gusto niyang palitan. Uh, wala na tayong magagawa dyan. Kasi gusto ni sir maagapan na agad. Tama naman yun sir. Wala kayo siya shoutout boss.
Ah, shout out dun sa aking mga katrabaho.
Tsaka yung misis, yung misis mong ano, magbibigay ng pera.
Wala na.
Wala na, todas na. Ito kay sir, uh, palit sprocket, palit din siya ng carb kihin. Ikaw boss, may shoutout ka?
Shoutout nga pala sa misis ko.
Kum kumusta na ang misis mo? Hindi man nagtampo na araw-araw ka na ng lasing.
Hindi, maligalig!
<laughs> Maligalig ba? Eh siya, yun lang. Boss, taga saan ka sir? Santa Cruz? Ba, malayo din pala. Ayan si sir, dumayo sa amin, carb, sprocket. Ayan. Dito tayo sa kay Bossing, karga din eh. Sa bangkulong ni sir. Boss, shoutout. Ayan. Boss, ano ba nangyari na sa motor mo, boss? Ba't kay karga?
Uh, na, ano, natakbo, nung pag tersera ko, biglang malon.
Dire biglang, biglang may pumutok, tapos ayaw na.
Oo. Tapos namatay, tinabi ko, nung kinigan ko, ayaw na umandar.
Ayaw na. Ah, ito yung kay sir, biglang namatay, tersera. Tapos ayaw nang mabuhay. Ngayon, dinala sa atin. Ganito mga boss ang compression ng kay sir. Kasi sabi ni boss, nawala daw ang compression. Ah, titingnan natin kung bakit, eh, kung tunay ba. Baka mamaya mali si sir. Ito yung kicker niya mga boss, oh. Kahit isang daliri mga sir, kaya oh. Putang ina, lost compression nga to. Ngayon lang ako sa buong buhay ko mga sir. Ngayon lang ako na-encounter na ganito ka kalambot ang kicker, oh.
Alam po.
Lost compression talaga, kahit isang daliri, kaya siyang ipadyakan. Ayan mga sir. Tingin ko mga mga boss, pagkagarning compression, kung hindi aris sa tatlo lang kasi ang mangyayari ito, eh, valve, piston, o di kaya timing chain na putol. Pero hindi tayo sigurado mga boss, buksan muna natin para makita kung bakit ganito kalambot. Ayan mga sir, kaya sa kamay. Ayan mga boss, uh, tumalon nga ang timing chain ni sir dito sa gear, ano? Ayan, sa crankshaft. Kaya hindi na sumasama ang cam pag pinadyakan. Kaya nag-loose compression. Ngayon, sana yun lang ang da naapektuhan. Kasi pag tumalon ang timing chain, laging automatic, baluktot ang valve niyan. Ngayon, malalaman natin yan pag tinanggal natin to si cam na hindi nakalubog ang mga tapet. Halika boss. Ayan mga boss, pag na, kung napapansin nyo, nakalubog ang tapit nyo. Ayan. Ibig sabihin, kilo na to automatic. Ang intake, exhaust naman, check natin.
Ganon din mga boss. Sir, hindi ko pa ito nakikita. Automatic liko ang apat na valve. Maniniwala ka, hindi?
<laughs> Naniwala, sabi mo eh.
Ha? Hindi. Ano, bukasan tayo, sir. Bubuksan natin mga boss ang makina ni yung head ni sir kung talagang liko. Pag hindi liko ang apat, sagot ko na lahat, boss. Ang gastos, okay lang.
Sige, salamat. Kung sana.
Sana hindi, hindi. Pag liko nga, pag liko, sabi ko kasi liko, taong valve.
Ah,
Ngayon, pag sumablay ako, pag hindi liko, sagot ko na lahat. Okay lang, sir.
sige, salamat.
Ay, paano pag liko ang apat na yan, sagot mo lahat din.
Yun na nga.
<laughs> Wala ka na magagawa. Ayun mga boss, uh, nakipagpustahan si sir, bubuksan ko lang. Basta ako, liko ang apat mga boss na valve. Ganun talaga yan mga sir. Ulitin ko lang kasi tumalon nga ang chain. Bakit tumalon ang chain? Dahil sa manual yan. Maraming magsasabi na goods naman manual, walang problema ang manual mga boss. Pag marunong ka umadjust. Itong kay sir, hindi ka naman marunong ano boss. Kaya tingin mo okay lang. Ayan. Wala na tayong magagawa. Hindi lang si boss ang natalunan nito. Meron na rin kami customer na taga Paranaque. Ayan. Baluktot din to. Gawa lang sa manual na baluktot din ang apat na valve. So ngayon mga boss, kalasin lang natin. Yun mga boss, uh, kalas na ang kay sir. Ayan, yung loose compression na kaya ng kamay, daliri. Ayan mga boss, padyakan mo sir. Ayan. Ayan, kung napapansin nyo mga boss, ayan nakakik si sir pero hindi nasama ang cam. Ibig sabihin, tumalon yung chain sa crankshaft. Ayun, gear ng crankshaft. Ah, hindi kita. Ayan mga boss. Kasi padyakan mo boss na malakas sir. Ayan oh. Hindi nasama ang cam. Ngayon mga sir, susubukan muna natin ibalik siya sa dati kasi kumalas lang to. Ngayon, pag ayaw pa rin umandar, may babalik na natin to sa sigunyal, yung, naka, yung gear ng sigunyal, diretso dito. Pagka hindi pa rin gumana, hindi mapaandar, ibig sabihin may nakilo dito, may na-damage pa. Doon muna tayo makumpisa sa mababa para hindi malakihan si sir. Subukan muna natin, baka wala namang nasira sa loob. Ah, ayusin lang natin tong kadenang itong tumalon. Kaya pala tumalon mga boss, sa mga magtatanong, posible dito. Kasi naka-manual tensioner. Boss, baka ito'y umingay, ah, hindi mo lang siguro napansin. Or lumuwag, bumigay. Gawa ng kadalasan talaga, natalo ng kadena. Timing chain, gawa nitong manual. Pero check natin kung may na-damage pa. Ayun mga boss, ah, tanggal ng head ni Idol. Idol, palagay mo, talo ka na?
Paano nga?
Talo ka na? Hindi mo na buksan. Ito mga boss, pagliko ang apat, sagot ni Idol. Pero pagka hindi liliko ang apat, sagot ko. Ayan mga boss, ang head ni Idol oh. Pantay lahat ang valve. <laughs> Putang ina.
Liko yan mga sir, apat yan. Ayan sir, kita mo sir, apat talaga. Wala tayong magagawa nito mga boss, kundi papalitan ulit. Mga boss, kaya lang nangyayari ito, uulitin ko lang. Pre, pasu- Unang-una manual mga sir, tapos yung guide. Ah, ito palang unit na to napagawa na sa aming matagal na ano sir. Problema, hindi namin to napalitan kasi hindi naman to ang pinagawa ni sir sa amin. Iba naman. Ah, bumalik si boss dito sa carb, carb naman ang pinagawa. Ayan. Ito mga boss, wag talaga kayong gumamit ng guide na ganito. Kalasin mo nga pare. Papakita ko lang sa inyo ang guide. Gawa ng nakamanual yan kay sir. Ayan oh. Tapos ang guide na gamit ay local lang. Class E lang. Yung mga boss, arin ang motor ni boss na nakilo ang valve. Ayan, start na natin sir. Goods na ulit, para ulit bago sir.
Yes sir, maraming salamat.
Hindi na sasabog ka rin. Ayan mga boss, hindi na hindi na bibitaw ang chain yan kasi binalik na namin talaga sa stock. Ayan o, naka stock tensioner na mga boss. Yun lang mga boss, maraming salamat boss.